Ah, daming patay na isda. Ang bangus, oh. Ano kaya nangyari dito na? Ano kaya to? Uy! <laughs> May kumagat. Huli. Huli. Fish on, fish on. Sila pumalag. Time check, 5:30. Dito na tayo ngayon sa Aling Nene's.
Open sila from 6 a.m. to 5 p.m. every day, pero nagsasarado sila kapag may bagyo. Kaya pwede nyo rin i-check yung Facebook page ng Aling Nene's para updated kayo kung sarado sila. Meron silang tindahan dito. Tapos ito yung area for ihawan and hugasan. May entrance fee na 20 pesos, pero kung magre-rent kayo ng kubo, included na doon yung entrance fee. Ito yung rates nila para sa mga kubo. At kung wala naman kayong dalang fishing rod, pwede kayong mag-arkila sa kanila sa halagang 100 pesos.
Ang makikita niyo sa likod ko is yung Aling Nene's. Malaki siya, malawak. And solo pa natin as of now. Tapos nagdala na rin ako ng pamain. So yun. Medyo parang high tide ngayon, no? Makikita nyo. Uy, may floater, oh. <laughs> Ah, daming patay na isda. Usually, dun tayo sa spot na yun, no? Sa dulo na yan. Pero, susubok tayo ngayon dun sa isa pang dulo, sa mas malayo, sa may pinakadulo ng Aling Nene's. <laughs> Hopefully may mahuli tayo dun. Kasi nakakailang beses na ako dyan. And so far, hindi pa naman ako nabibigo. Hindi pa naman ako nabibigo no spot na yan. Eh, sa dulo. Apat na cottages and sa pinakakaliwa yung pinaka-okay. Medyo <laughs> lubog na sa itsura. Pero yun nga, mukhang high tide eh. <laughs> So ito yung isa nila. Yung una namin, dyan kami. Way back before pandemic pa yun eh. Pero sa mga sumunod dito.
Oh, may tinapay oh. Oh, wow, sariwa pa. May worms. Ito, matagal na to. <laughs> So yun. Tara, progress tayo. Ha, pagod, ang layo. Titignan nyo. Medyo malayo siya sa mismong entrance. Pero ganun talaga. Pag gusto mo, gusto mo. Gagawa mo ng paraan. <laughs> Medyo malapit na tayo. And dito maganda umispat minsan. Diyan sa may dulo. Lalo pag tanghali kasi may lilim. Yan, dun sa may gilid-gilid na yan, sa puno-puno na yan. <laughs> So yun, dun sa mga cottage na yan, 1, 2, 3, 4, 5. Dun tayo sa pinakadulo sa kaliwa. Tara. Konti na lang. <laughs> Konti na lang. Ito mga nagbabalak pumunta sa Aling Nene sa dulo, ingat lang, no? May mga part kasi doon na pagbasa, sobrang madulas. So ito na yung mini tulay nila, papunta doon sa kabila. <laughs> Nasa tulay tayo ngayon. Hop, dahan-dahan. <laughs> So yan. Hop, yeah. Yun. <laughs> Mini tulay nila. Lapit na. Subok na tayo. Oh, ngayon ko lang nakita yun. Ngayon ko lang napansin na yung meron pala lambat sa gitna. Akala ko yung lambat dun sa likod ng cottage. Nandito pala. Pero okay lang. Subok pa rin tayo. <laughs> Uy, parang may <laughs> nakakatakot naman dito sa kabila. <laughs> First time ko pumunta dito sa dulo ng Aling Nene's ng gantong oras, alas 6. And so far, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda kasi solo mo. <laughs> Pero wow, grabe. Grabe yung sunrise. Grabe yung lugar. Sobrang peaceful. Set up muna tayo. Gamit tayo ng Shimano Ultegra 2000 series. Yan, tapos ima-match natin to sa Coma Spin na medium light. And ito namang isa, Shimano Aernos 3000 series. I-match natin to dito sa isa na Daiwa. Daiwa Procaster X Light. Kumuha na ako ng isang rig na kung saan itatali mo na lang sila sa swivel. Tapos diretso na.
Kaya, first cast. Drag. Shore lang tayo ng yan. Okay. Set up pa tayo ng isa. Install tayo ng bell. Kasi itong rod na to, hindi natin kita sa anggulo natin. Kaya sa kung saan tayo nakaupo, kaya installan natin para kahit papaano maririnig natin pag may kumakagat, pag may nahuli. Yan. Tara. Cast tayo. Isa pa. Doon sa may bandang dulo natin kakas. Kasi doon medyo marami activity. Maraming nagtatalunan. Pero sabi ni kuya, sabi niya na kadalasan daw yung mga nakakahuli dito sa spot na to is doon banda, yun sa mga na yun, sa may gilid-gilid nun. So tara, hagis tayo doon. Testing. Yun, layo. Medyo tanggalin na natin yung slack ng line. Medyo gawin natin medyo tight siya. Tapos yung drag, medyo loose lang. Pero kung kayang ano, hindi kayang hatakin talaga. Yan. So, lagyan natin dito yan. So yan. Ito naman yung isang setup. Try natin mag-cast. Malapit lang dyan. So may gilid-gilid na yan, oh. Kasi may mga <laughs> activity dyan. So ingat lang, baka mahulog. Okay. Dahan-dahan. Lagyan natin muna dito. Natin. Cast. Uy! Putol. <laughs> Naputol yung line. Sumabit. Sayang yung floater. Ang ganda pa naman nun. Bale, pag may dumaan dito ano, bangkero, pakuha natin yan. Hopefully sana makuha. <laughs> Tara, kain muna tayo.
May kumagat. Huli. Huli. Fish on, fish on. Huwag ka na pumalag. <laughs> Fish on, fish on. Sana hindi ma-unhook. Ito yung third strike. Third fish on. Ano kaya to? Ano, pumapalag. Knock drag. Ano kaya? Oh, laking bangus ah. <laughs> Huli kang bangus ka. Ano ka? Huli ka. <laughs> Uy! Walang ano. Ala, ala. <laughs> Nakatakas. <laughs> Oh, malas. Malas, sobrang lakas. <laughs> Malas. <clears throat> In-strikean na, nawala pa. Fish on na eh. Fish on na. Ay, malas. Pero wala, ganun talaga. Hindi ko mahawakan, ang lakas ano eh. Lakas ng laban niya eh. Hindi ko nahawakan ng gusto. Bale, cast na lang ulit tayo. Dun ulit sa spot na yun. Dun sa dulo. Which is dun daw, dun marami. Dun marami. Kaya na pa sila kumakagat eh. Pero hindi sila na-hook. Hindi sila na-hook set. Hindi sila ano maano sa ano, mismong hook. Parang bumabaon. Laging puro lang, shallow. Parang inangata-ngata lang nila yung pain na yan. <laughs> Sean. Ah, bigat-bigat ah. Malaban ah. Fish on. Hindi na kita papakawalan. Ayan. Fish on. Dito ka dyan. Dito ka lang. Bangus. <laughs> Dito ka sa loob. <laughs> Diyan ka magwala. Uy. Dito ka sa loob magwala. <laughs> Ang gulo. Ang gulo na itong bangus na to. <laughs> Fish on. Medyo mataba. Oh, ang lakas pumalag oh. May pitik pa oh. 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 <laughs> Okay, sa wakas. Woo.
Oh, sa wakas. Uy, bumababa. <laughs> Naman natin to. Lock drag. Okay. Yun, hook set. Huli. Yun, tumatalon pa. Ayan, bumapalag. Ano kaya to? Tilapia? <laughs> Mukhang tilapia. Uy, bangus ulit. Nice one. Bangus. <laughs> Ito ka na sa loob. Huwag ka na makulit. <laughs> Sige. Sige. <laughs> Hanggang ka na. Sige. Laruin mo lang. <laughs> Makapagod ka. <laughs> Okay. Tapos ka na. Ako naman.
Sarap! Chowking na!
<laughs> Okay, good size.
It's so easy to satisfy your Chowking cravings anywhere. Order your favorite Chowking dishes sa drive-thru, delivery, or take-out.
Ito yung hook ko. Sa may bandang bibig.
Chowking sarap anywhere!
Okay, yan. Gaano ba kalaki to?
Right now, you're listening to all your music on shuffle mode with the Spotify free experience.
Natin, gaano kalaki? Ay, ganun kalaki. Mga 6, 9 to 10 inches.
Explore how to tune into your favorite playlists and albums in any order and without hearing ad breaks.
<laughs> Lagay natin sa lagayan. So, dito nagtatapos ang ating fishing adventure dito sa Aling Nene's Pond sa Coloong, Valenzuela. And so far, success yung fishing natin kasi may nahuli tayong dalawang bangus. <laughs> Hindi tayo zero, may nahuli tayo. <laughs> So yun, mag-alas 6 na and gusto ko pa naman sana magstay pa kaso hindi yata sa atin sumasang-ayon yung panahon, which is makulimlim.
Kaya it's either magstay na lang muna ako dun sa entrance nila, which is may lilim. Dito kasi sa cottages nila may mga butas-butas, baka mamaya malakas yung ulan and mabasa tayo. So yun, highly recommend tong place na to. Lagi akong pumupunta dito kapag may vacant or wala akong pasok. Pero first time ko dito sa dulo mismo nung kanilang cottages. Kung makikita nyo sa likod, merong cottages dyan yung sa gitna. Pero ito yung dulong part nila, which is highly recommended kasi first of all, malawak at solo mo. Wala kang masyadong kasama. <laughs> Pero yun, check natin may kumakagat na isda. <laughs> Uy, <laughs> another bangus. <laughs> Achamba. Uy. <laughs> Achamba pa oh. Last minute oh. Nakahuli tayo ng tatlong bangus. So hanggang dito na lang. See you sa next vlog ko.